Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang number 1 team na nga po sa Western Conference, ang Los Angeles Clippers. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang jackpot pa nga po ang Los Angeles Lakers kay Kyle Kuzma. Simula nga po nang magtamo ng injury si Kawhi Leonard sa kanyang balakang ay sa wakas, nakapaglaro na nga po ito sa huling game ng Los Angeles Clippers noong nakarang araw kontra sa Miami Heat, kung saan nakuha nga po nila dito ang kanilang pambenteng panalo. At dahil nga po sa kanilang pagkapanalo ay umangat na nga po sa 20 wins sa 12 losses ang kanilang kasalukuyang record bilang ikaapat na koponan sa standings ng Eastern Conference. Sila na rin naman nga po ngayon ang number 1 team sa Western Conference pagdating sa opensa sa kanilang itinatalang 122.6 points sa kanilang mga nakalipas na laro ngayong December, kung saan 11 wins sa 2 losses ang naging record nila dito. At ang maganda pa dyan mga katrops, simula nga po na maging solido ang chemistry ng Los Angeles Clippers ay undefeated o 10 wins at 0 losses nga po ang kanilang record sa tuwing naglalaro si Kawhi Leonard sa kanilang lineup. Kaya mukhang isa na nga po talagang legit na contender ngayon ng kanilang team sa Western Conference. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang jackpot pa nga pong Los Angeles Lakers kay Kyle Kuzma. Base nga po sa ibinulgar na balita ngayong araw ng isang NBA insider, gagawin na nga pong available ng Washington Wizards sa trade market ang kanilang bagong superstar na si Kyle Kuzma, gayong hindi na rin naman nga po nito nabubuhat pa ang kanilang kupunan. Yes, i-offer na nga po ng Wizards si Kuzma sa iba't ibang mga kupunan, pero ang mas nakakabigla nga po ngayon ay multiple first round picks lamang nga po ang gustong makuhang kapalit dito ng kanilang kupunan. At isa nga po sa mga nabanggit agad na teams na posible nga na pong makipag-agawan sa pagkuha kay Kyle Kuzma ay walang iba kundi ang kanyang dating team na Los Angeles Lakers na naghahanap pa rin naman nga po ng isang superstar na tutulong kina LeBron James at Anthony Davis. Bali nag-average lang naman nga po si Kyle Kuzma ng 23.1 points, 6.2 rebounds at 4.3 assists per game na siguradong mapapakinabangan ng husto ng Los Angeles Lakers. Nakasalukuyan na rin naman nga po nagsisisi sa pag-trade nila kay Kuzma noon papunta sa Wizards para makuha lamang nila si Russell Westbrook. Kaya ngayon na nga po ang saktong araw para maibalik na nga po nila ang kanilang dating player sa kanilang kupunan.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.